Morning, good morning, good morning, good morning sa ating lahat. Ngayong araw, nandito tayo sa may Boni area, mga palangga, ano? Boni area ng Mandaluyong. <laughs> Hatya. Dito tayo sa may gilid nakatambay habang wala namang ganong dumadaang tao kasi may nakaharang na malaking truck kasi nga nagbubuhos. <laughs> Kasi ongoing kasi yung construction dito, mga palangga. Hindi ko alam kung anong klaseng building kasi nga napakalaki ito, mga palangga, no? So habang wala pa tayong pasahero, tayo muna nakatambay-tambay kasi medyo mainit yung pakiramdam natin, mga palangga. Maya-maya yan, mga palangga, yung aking kapatid bigla akong umuwi nung bandang hapon hanggang inabot na ng gabi, mga palangga, kasi nga o pagdating ng hapon kasi nag-request ng ano, sinabawan, isda na may gulay. Ah, 'di ba? Murag bulanglang ba sa Tagalog, pero sa Bisaya lawoy ba? Lawoy na may isda, ah, 'di ba? Kasi nga <clears throat> meron siyang karamdaman, no, na gusto niyang humigop para mabalik-balik naman yung lakas ng kanyang katawan. So, siyempre, bilang kapatid, pagbigyan natin 'yan. So, ang nahanap ko dyan, mga palangga, dito ang nabidyo ko lang dito is yung tilapia na aking nabili, mga palangga, sa dalawang piraso. Dalawang piraso pero lagpas 1 kilo. Ang lalaki ng tilapia, mga palangga, kasi ang request niya magpirito ng tilapia. Tapos yung meron na din akong nabili dyan ng isda na presko din. Pero hindi siya ganong kalakihan, mga medyo maliliit, pero at least kasiga pang mata, oy, siga kaya yung mata, perting preskuha. Wala na lang akong mabidyo, kaya dali-dali na lang yun ko. Binilisan ko na lang talaga. Tingnan niyo yung naglinis ng tilapia, bilis din ng kamay, mga palangga, oh. Grabe na yan kung nakikita niyo, mga palangga, oh. Bilis kong makakaliskis, mga palangga. Dire-diretso, walang preno. Grabe na yan. So pagdating niyan, pagkatapos niyang kaliskisan, mga palangga, siyempre ako naman, humarurot na ako pauwi niyan. Kasi siyempre gusto ko nang magluto agad kasi nga hindi ko na rin nabidyohan yung mga binili kong mga gulay para mapabilis talaga. Para makahigop lang ng sabaw yung aking kapatid. At ayan na! Kitang-kita sa kamera, mga palangga, kung ano nang nangyari. Ayan, habang kumakain yung kapatid ko at kaharap niya yung asawa ko kasi ako tapos akong kumain, tapos na rin akong humigop kasi nga gutom rin ako kasi nga tanghalian, wala din akong kain. Binakbakan ko na lang, binakbakan ko ng binakbakan, mga palangga, yung sabaw na aking niluto. Hinigop yan. Simpleng sabaw lang, mga palangga, pero alam nyo, pag nahigop niya, nako, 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 nako na lang talaga. Ang sarap niyan, mga palangga. Grabe na yan, oh, di ba? Meron tayong itlog maalat, sinabawang isda, at meron tayong piritong tilapia, oh, di ba? <laughs> Solve na yung ginhawaan sa akuang magulang, murag na uli-uli ano, nakadalawang beses siya kumain kagabi. Pagkatapos niyang kumain yan, mga bandang alas 12 yata, kumain na naman siya ulit ng gabi kasi nga gusto niyang maibalik yung kanyang lakas sa kanyang pangangatawan, mga palangga, o, di ba? Kasi nga galing din siyang ibang bansa na nangarap sa loob ng 2 taon siya doon, nangarap siya makahigop ng ganitong klaseng ulam, o, di ba? <laughs> Hanggang dito na lang, mga palangga, maraming salamat. Magandang araw sa ating lahat. God bless, mga palangga.